Hindi ba nakakatakot tumira sa Pakistan? Alam mo dati, madam, nung una ako, natatakot akong tumira rito, lalo na nung hindi pa ako nakakapunta rito. Pero nung nakapunta ako, hindi naman pala siya nakakatakot dito sa Pakistan. Dahil dati, akala ko nga marami ditong mga gera-gera, ganyan. Akala ko dati, magulo dito, na mayat maya may nagpapasabugan, ganun. Pero hindi naman pala, nung nakarating ako dito, nakita ko nga yung pamumuhay dito, matahimik naman pala. Noon ha, dati, ganyan. Ganyan yung nakita ko na wala ka talaga makikitang nagiinuman sa kalsada, walang mga nakatambay na nakahubad, ganyan, na pag dumaan ka, papaswitan ka, ganyan. Pag lumingon ka, akin ka, sabihin pa sa'yo, di ba? <laughs> Walang ganyan dito sa Pakistan. Kaya nga lang ngayon, sa totoo lang, kung mapapansin nyo, ay hindi na ako naglalabas ngayon. Ngayong mga buwan na to, hindi ako masyadong lumalabas. Lalo na hindi ako lumalabas na mag-isa. Kasi nga, ngayon kasi siguro dahil sa hirap ng buhay, dahil nga walang makain, ganyan siguro, ay nauso dito yung riding in tandem. Hindi naman yung hinahire na dededo, ganun na, hindi yung ganun. Yung nango-hold up, ganyan, nauso dati dito sa lugar na asawa ko, hindi uso yan. Sa ibang lugar ng Pakistan, may city na usong-uso ganyan. Pero dito talaga sa lugar na asawa ko dati, walang ganyan. Napakadalang. Pero ngayon, sunod-sunod. Ay, kanina nga, lumabas kami, ano. Yung bayaw ko, iniiwan na niya yung cellphone niya sa bahay. Eh ako, dala-dala ko naman yung cellphone ko dahil mag-video-video. Ano, pero naka-ano naman kami, yung sasakyan namin maliit ang <laughs> gamit namin. Yung kotse-kotsehan namin. Tapos, ayan, ade, kinikwento nga sa akin nung bayaw ko na uso nga daw ngayon yung hold-upan. Tapos may baril daw, pagka hindi mo nga ibinigay ay pabarilin ka sa hita, ganyan, kung saan-saan, para ibigay mo, ganyan. Tapos kanina, dahil lumabas nga kami, may nadaanan kami, ang daing nagpo-protesta nga, andun yung pamilya nung, na ano pala isa, yung isa ayaw ibigay yung cellphone, tinodas naman nung hold-upper, kaya dun sa mismong pinangyarihan, sa kalsada talaga mismo, ay andi mga pamilya, mga kamag-anak, andun nagpo-protesta. Tapos, di ba pagka ganyan, yung nakamotor, ay yung bayaw ko rin na isa, yung sumunod, sinundan si Adeel, yung sumunod kay Adeel, ay pumunta rin sa Multan. Ay, dalawa silang angkas kasama yung kaibigan. Ay, ayun, tinutukan din sila. Tapos, pagka nakamotor sila, hindi ka pahihintuin. Pagka nakamotor ka, hindi ka pahihintuin daw. Tututukan ka lang, tapos sasabihin, ibigay mo, ibigay mo. Tapos ganun, habang nakaandar motor, ayun, ibibigay mo, syempre, di ba? Dahil oras na hindi mo ibigay, ay yari ka. Kaya, naku, natatakot akong lumabas-labas ngayon. Kaya yung mga nag-aano dyan na, madam, mag-ano ka na, labas ka na, yung mag-scooter ka na, ay wag muna, mag-ano muna tayo, palipas ba muna? Ay baka alam niyo naman, ingat-ingat din. Eh yung asawa ko nga sabi ko, lalabas ako papa. Eh andito kasi bayaw ko, siya na ang tagabili, siya na ang lumalabas-labas. Andiyan si Amar, magpabili ka na lang.
Sige na, sabi ko, lalabas ako para makapag-video, makatingin ba kung ano ang gusto ko. Yung naka-scooter ba, sabi niya sa akin, "Bakit mama, gusto mo ma-experience matutukan?" <laughs> Sabi sa akin. Eh sige, kung gusto mo ma-experience, lumabas ka, sabi sa akin, natakot naman ako. Kaya sabi ko, oh sige na nga, yung bayaw ko na lang ang lumabas ng lumabas. Eh, saka natatakot din ako kasi nga, akala ko kasi tinatakot lang ako ng asawa ko na ganun ngayon dito. Eh, pero nakita ko kanina kasi mga nagpo-protesta. Kaya ay, sabi ko, totoo pala, hindi pala ako tinatakot lang ng asawa ko. Kaya ayan, yung sa nagtatanong kung nakakatakot, basta ngayon natatakot na akong lumabas kasi nga sa dai na nga dumami na nga yung ganyan, yung magnanakaw, yung hold-upper. Dati talaga, ano dito, tahimik sa lugar ng asawa ko. Pero siguro nga kasi dahil sa hirap ng buhay, eh ito kasi lugar ng asawa ko Renato ay, ano to eh, small city. Siguro sa may village-village, sa mga baryo-baryo, hindi pa ganyan. Pero dito kasi ano, yung small city, kaya siguro dumadami na rin mandurugas. Kaya ayan, ay hindi muna ako lumalabas ha. Kung ayan, sa nagtatanong kung nakakatakot ba tumira sa Pakistan, ay yan lang ang nakakatakot talaga, yung mga hold-upper, ganyan. Pero yung iba naman, naggira-gira, ganyan, yung mangre-rape, ala naman dito pa akong nababalitaan na ganyan. Yun lamang, babu! Sa lugar ng asawa ko ha, ewan ko sa ibang lugar. Ito ay kanya-kanyang lugar.